Hello guys, share ko lang, dumating na nga pala yung order ko sa TikTok. Tingnan nyo naman kasi yung skin ko, ang dull na. Kaya naman itong in-order ko, rejuvenating set. Kasi naman nacconscious ako sa looks ko kapag nakakasalubong ko yung crush ko. Tapos ganito yung skin ko. Mm. Kaya tara guys, buksan na natin to. Pang! Charan! Buksan na natin. Pasensya na nga pala sa gunting ko. <laughs> Pero naayos din. Parehas sa mukha ko, maayos din yan. So, yun. No video na return kaya sakto rin. <laughs> Mag-vlog ako. <laughs> So, napaka-happy ko talaga. Pasensya na. <laughs> Nga pala, sana talaga gumana na to. Kasi kung hindi, tuloy na mawawala ang crush. Ay. Joke lang. Tagal ko nga lang mabuksan eh. Pero, hindi ko pa naman siya gagamitin. Gabi ko siya gagamitin, syempre. <laughs> Nga pala, Beauty Vault yung in-order ko. Ito lang kasi yung sakto sa budget ko. two hundred twenty-eight pesos lang nga pala siya.
At kung magtatanong nga pala kayo kung saan ko siya in-order, in-order ko siya sa TikTok. Syempre, free shipping. <laughs> So, sana talaga gumana na to kasi kailangan ko na talaga ito.
Ito na nga pala yung laman. Meron dito Beauty Vault Premium Kojic Soap, at merong toner, at meron ding Beauty Vault Premium Rejuvenating Cream, at syempre, hindi mawawala for day use yung Beauty Vault Pearl White Sunblock na may S P F forty-five. So, hindi ko muna siya gagamitin mamaya pang gabi. <laughs> Syempre, magbabasa muna ako ng instruction. Diba? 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 So, yun lang. Yung mamaya. Sana talaga gumana na to. Kasi tingnan niyo naman yung skin ko. Ang dull na. <laughs> Kailangan kong isalba to. Flat na nga ako. Ito po, skin ko. Ah. Kailangan talaga. Wait, wait, wait lang.
Joy! Nabad mo sa lotion? Um, Sari. Ayun. Saan? Sari! Sari! Ay, yun! Yun, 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 yun yung lotion. Ito yung lotion.
Kasabay nitong rejuvenating set, ang pagbigay rin ni ate ng whitening lotion. Ito na ata yung sign ni Lord.
Yes!
Pero di ko sure kung effective to sa akin. Umaasa na nga ako sa crush ko. Aasa pa ako dito. Kapag umepekto to, sure ba tong crush ko? <laughs> Baliw. <laughs> Basta, mag-aantay tayo. Siguro seven days. Hmm, kaya. Ay, wait. I-try natin. Hmm, bango. Bye!